Ayan, naglagay na nga ako ng mantika sa mainit na kawali at sunod naman ay gigisahin ko ngayon yung bawang, sibuyas at may konting luya. At dito na nga ay nag-brown na at ilagay ko naman ang manok dito. Ito pong manok guys na ginamit ko is breast part po ito. Dalawang piraso, hinihiwa ko lang ng maliliit. At ayan na nga, tinakpan ko na at pagkatapos ay sinunod ko naman ang patatas o potato nga. Dalawang piraso po itong potato para sa dalawang pitsong manok. Ayan, hinalo-halo ko. At sunod naman nilagay ko ay ang uh, pampalasa ko na Maggi Magic Sarap. Ayan, kaunti lang nilagay ko guys para sa dalawang pitsong manok. At ayan, halo-halo, halo-halo. At sunod naman dito ay ang masala. Nilagay ako ng uh, dalawang uh, tablespoon na masala ang nilagay ko dyan. At sunod naman na inilagay ko dito ay ang Shan Masala. Ito naman po guys, ang Karahi Masala. Ayan, nabibili po ito sa mga Indian stores. Ayan. Ayan, Shan po ang brand niya. Ayan, spices po ito. Ayan. At next naman guys is haluin natin or mix natin para mag-scatter naman yung mga powder or masala na ating inilagay nga dito sa manok. Ayan, halo-halo lang. Halo-halo. At yan nga guys, ang sunod natin gawin dito ay takpan natin. Ayan. At pagkatapos naman ng mga ilang minuto na tinakpan ko ay sinunod ko naman ang turmeric powder.
Turmeric powder.
Yan guys, sa luto na ito ay naglalagay nga ako ng turmeric powder, kaunti lamang. Ayan. At isa din ito sa dahilan kung bakit uh, dilaw yung food na niluto ko ngayon dahil nga dito rin sa turmeric powder at sa ilang part ng masala din. At sunod naman guys ay inilagay ko ngayon yung dinurog ko na kamatis. Limang pirasong kamatis po yan ang inilagay ko. Diyan, dinudurog ko, ganyan po siya, naging sauce na ang kamatis. Ito kasi ang masarap guys na paglagay ng kamatis dito sa niluto ko na ito. At pagkatapos naman yan ay naglagay ako kaunti ng red bell pepper, kaunti lamang. Ayan, tapos naman yan, hinalo-halo ko. At naglagay din po ako ng Nestle cream.
Cream.
Ayan guys, Nestle cream all purpose.
Masarap ito.
Naglagay ako kaunti dyan. Ayan, ganyan lang guys. Yan po ang inilagay ko. Isa rin ito sa secret recipe ko sa chicken chili na ito. Ayan, halo-halo, halo-halo. Tapos yan, pagka nahalo na guys is tinakpan ko yan. Ayan, antayin natin ng mga ilang minuto at bubuksan na natin. Ayan na guys, ito na ang kinalabasan. Ayan, at sunod naman natin ilagay ngayon ang ating uh, sili na green at syempre yung tira kanina na red bell pepper. Ayan. At yan, ilagay nyo lang po sa taas, huwag nyo na pong haluin. At syempre, takpan nyo na po. At patayin yung apoy. At after that, ready to serve na at ready to eat. I hope you enjoy sa gawa kong chicken chili with masala.